하나, 둘, 셋.
Listen to me now.
하나, 둘, 셋.
Listen to me now.
Ops, meron na naman po tayong ulam for today. Uwi ng aming daddy. Ops, buhay pa pala siya. Oh, ang alimango. Ay, ang laki. Grabe ng isa nari, oh. So big. The prawns. Ah, tingnan niyo naman. Tempura. Okay. Oh, alin ang mahal dyan? Alin ang mahal? Kitang? May kitang din? Tingnan nga, tingnan niya kitang. Tingnan natin. Ito daw po, mamahalin to. Ayan. Ay, the kitang is in the house. Yeah. Kitang tawag dyan. Yeah. Yeah. And then, ayan. Okay. Ah, ah, sabi ko nga hindi ka naman kalabeto naka, ay kalarod, kalabeto nasa. Buhay pare si Kitang, oh, tumatalon. Ah, sariwa, ang galing. Ang galing naman. And then the the tiger prawns, the tiger, tiger ano rin eh? Tiger prawn. Tiger prawn. Hmm, diba? Hmm. Bukas ulit, meron. Diba? Oh, halos kasing laki niya na si ano. Halos kasing laki niya na si Bangus. <laughs> Tapos meron pang isang naligaw na mango-mango. Oo, para sariwa. Iihaw tayo mamaya. Para sariwa. Ayan, meron na lang po tayong huli for today. Ang ating pong mga biyayang galing sa fish pond. Uwi ng ating dade. Actually, buhay pa siya. Oh, ayan oh. Oh, oh humihinga pa siya, di ba? Kita nyo guys? Ang ganda, no? Humihinga pa, fresh na fresh. At ito po, gumagalaw pa talaga. Mm. And then, ayan. Okay. So, ayan po lahat ng uwing ulam ng aming dade. Ayan po, pakita ko lang po na fresh na fresh pa po ang ating kitang, kahit na kani-kanina ko pa po siya nilinis. At ang ating pong mga daing, ayan. Oh, nilinis ko na rin po. At ibababad natin sa suka na may bawang, na may paminta. At ang ating pong tiger prawns o ang uh, hipon or tiger shrimp. At ang nag-iisang alimango. <laughs> Bukas ka dyan po uli natin yan.